Mapagpalang araw po sa ating lahat. Patuloy po tayong magsaliksik at mag-aral po ng salita ng Diyos. At ito po yung ating title ngayon, Ako ang bumubuhay sa mga namatay. Ang tanong ko po sa inyo, sino ba ang pwedeng bumuhay sa mga namatay? Banal na Espiritu ba o si Hesus Kristo? Tingnan natin sa kasulatan kung sino ang tinutukoy na pwedeng bumuhay sa mga namatay. Mababasa po natin ito sa Juan six sixty-eight. Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Kayo lang ang may mensaheng nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Malinaw po dito sa ating pong mga binabasa na sinasabi ni Pedro kay Jesus, no, nagtanong po si Simon Pedro kay Jesus. Kasi wala naman po talaga silang pupuntahan na kung saan ay nalalaman ni Pedro na si Jesus lang daw po yung nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Nasa kanya yung mensahe sapagkat itinuturo niya. Ngayon, ating ililinaw po dito sa mga mangangaral na kung saan ay mayroon pong nagtuturo na ang Banal na Espiritu raw ang nagbibigay buhay. Pakinggan natin ito.
It's a matter of time. Ang Holy Spirit, kumikilos po yan, instant. And then, pwede rin po yan yung habang nabubuhay kayo dito. At kahit, actually, kahit patay na kayo, kumikilos pa rin ang Holy Spirit. Bakit? Dahil ang Holy Spirit, di naman namamatay yan eh. Kumikilos yan. Buhay ka. Okay? Simula nung kinilala mo si Jesus hanggang sa mamatay ka. Yun nga, yung final glorification. Patay ka na, pero bubuhayin ka pa. Sino may gawa nun? Ikaw ba? Kaya mong buhayin sarili mo? Hindi. Yung Holy Spirit. Kaya ka mabubuhay, magmuli, dahil sa power ng Holy Spirit.
So malinaw po yung kanyang sinabi, no?
Hindi mo kayang buhayin yung sarili mo.
Yung sinabi niya dahil daw sa kapangyarihan ng Holy Spirit, si Kristo ba ang hindi mo ipapalagay na siya ang bumubuhay ng mga patay base dito sa kasulatan? Pansinin natin ang mga ganito pang kasulatan. Sinasabi dito sa isang sulat naman po ni Juan eleven twenty-four, sumagot si Maria, alam ko pong mabubuhay siyang muli sa huling araw. So sa huling araw, mayroon pong pagkabuhay. Kapag bubuhay ng mga patay, ang tanong, sino po ang bubuhay sa huling araw? Banal na Espiritu ba? Base dito sa isang mangangaral? Muli natin pakinggan yung sinasabi niya.
Ka pa. Sino may gawa nun? Ikaw ba? Kaya mong buhayin sarili mo? Hindi. Yung Holy Spirit.
Kaya ka mabubuhay, magmuli, dahil sa power ng Holy Spirit.
Dahil daw sa power o kapangyarihan ng Banal na Espiritu. So titingnan natin kung sino po yan. Punta tayo sa twenty-five. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ako ang bumubuhay sa mga namatay, at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay." Si Kristo po, si Jesus po ang magbibigay ng buhay doon sa mga namatay. Hindi po yung Banal na Espiritu base dito sa isang mangangaral. So mali po ang kanyang pagkaka-interpret. Ngayon, lalaganap yan, magtuturo siya ng mali, kawawa yung makikinig. Pero tayo, ang katibayan natin, si Kristo yan. Magbibigay pa ho tayo. Sa huling araw, ganito po yan. Sinasabi po sa Aklat ng Pahayag, mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. So yun ang purpose po sa unang pagkabuhay. Ang bubuhay po dyan ay si Kristo. Puntahan natin itong talatang ito. Dito po sa Gawa tres kinse, sabi ni Pedro sa kanyang mga kapwa Israelita, pinatay ninyo ang nagbibigay ng buhay, ngunit binuhay siyang muli ng Diyos at makakapagpatunay kami na nabuhay siyang muli. So ibig sabihin po dito sa mga talatang ito, ang nagbibigay ng buhay ay si Kristo. Basahin pa rin natin ito. Itong unang Juan one one. Ipinapahayag namin sa inyo ang tungkol sa Kanya na mula pa sa simula ay nariyan na. Narinig namin siya, nakita at napagmasdan ng sarili naming mga mata, at nahawakan pa namin siya. Siya ang salita ng Diyos na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sino po yan? Yan po ang ating Panginoon Kristo. Hindi po yung banal na Espiritu base dito sa isang mangangaral na inililipat yung authority at kapangyarihan ni Kristo doon sa banal na Espiritu. Kasi si Kristo po, nakikita natin sa bawat talata, siya po ang nagbibigay buhay. Muli niyong pakinggan at mali po ang kanyang aral.
Buhay sarili mo, hindi. Yung Holy Spirit. Kaya ka mabubuhay, magmuli, dahil sa power ng Holy Spirit.
Tingnan natin kung may power ng Holy Spirit sa bumuhay. Tingnan natin ang kalalagayan at trabaho ng Banal na Espiritu. Babasahin po natin ito sa sixteen thirteen ng Juan. Basahin natin. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan.
Ang trabaho po ng Banal na Espiritu ay iyan po. Nagtuturo ng katotohanan at tumutulong para maintindihan ang lahat ng katotohanan. So, iyan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Tuloy po natin. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Meaning, yung narinig lang po ng Banal na Espiritu, yun lang ang sa kanyang sasabihin. So, wala po siyang power na bumuhay. Sapagkat sinasabi dito, si Kristo po pala ang bumubuhay. Pansinin natin itong Juan six thirty-three. Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumabang mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Si Kristo po tinutukoy diyan. So malinaw po ano, ang mga bagay niyan para sa atin na kung saan ay malinaw po ang mga sinasabi ng kasulatan. Kung babalikan po natin itong Juan six sixty-eight, yung sinabi ni Pedro, Panginoon, kanino po ba kami pupunta? Kayo lang ang may mensaheng nagbibigay ng buhay na walang hanggan. So malinaw na po para sa atin ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga namatay, walang iba kundi si Hesus Kristo. Maraming pong salamat at kung kayo po'y nakaintindi at nakaunawa, huwag po kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe. I-share mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.